Kuha tayo ng dayami. Ayan, dayami. Kukuha tayo ng dayami sa bukid, uh, gagawin natin mushrooman. Ayan. Ayan o. So para sa ganun ay pagkakitaan natin. Sayang naman itong mga ito pag susunugin lang. Instead na sunugin ay pagkakitaan natin. Ang buhay ng ano mushroom ay yung waste ng ng farmer ay ginagawa natin pagkakitaan. Minsan mas malaki pa yung kinikita ng mga mga nagma-mushroom kaysa doon sa uh, nagtanim ng palay. Pag alam lang siguro to ng mga farmer, siguro mas maganda siguro, at saka another income din siguro. Ayan. Ang dami oh, ang dami pang dayami kukunin natin. Ang dami pa oh. Ayan. Ito yung mga hakutin natin, medyo tinanghali na tayo. Ayan. At least kukunin natin yan, ihahalo natin sa sawdust para maging maganda. Ito yung nakuha natin dito banda. Ayan. Medyo marami-rami pang kukunin. Parang wala pa to sa katotohanan. <laughs> Wala pa ito sa katotohanan eh. Ayan. At makikita ninyo ano siya eh. Uh, medyo marami-rami rin to. Siguro kulang-kulang na kalahating hektarya lang to. At makikita nyo napakarami pang dayami. Ito yung nakuha ko na, ito na yung nakuha ko. Anim dito pa lang na banda. Anim na. Bali sa ano kasi sa sa sampung sako ng dayami, siguro ang ano natin doon, mapapalabas natin mga nasa ano yan, nasa one hundred na protein bags sa sampung siksik, sampung siksik na sako na sampung pira, piraso na ano na ganito. Ano siya, bali one hundred na protein bags yung magagawa niya o higit pa yung magagawa niya. Bali yon, mabibenta, mabibenta natin sa protein bags na two hundred ay two thousand five hundred o kaya three thousand. So hindi na maga, uh, hindi na ano bad, maganda na sa isang isang oras. Ayan, tapos kukumpos natin. Dito lang naman ang medyo mahirap. <clears throat> Tsaka yung pagluto. Ayan. Sa three thousand ang puhunan lang natin doon, ano, uh, five hundred. Ayan, malaki na yung five hundred.
Ayan, nandito na sa bahay yung aking kinuha kanina na dayami. At atin na siyang i-compost kasama ang sawdust. Ang gagawin lang natin ay halo-haloin lang natin At lagyan natin ng tubig. Bali ito, ganito lang yung aking ginawa. Nilagyan ko ng sawdust. At nasa inyo na kung magdadagdag din kayo ng darak. Pero kahit na walang darak, okay lang. Ito, pwede natin itong gawing binhi o kaya protein bags ng oyster mushroom. At itong aking ginamit na sawdust ay Melina at saka mahogany. Ganyan lang yung ating pag-compost ng dayami na may sawdust. Pero pag wala naman kayong sawdust ay okay lang. Kung wala kayong kusot, pwedeng pure na dayami ang ating ilagay. Nasa sa inyo na yan kung, kung pure dayami o mayroong sawdust. Para sa akin kasi mas magandang may sawdust para mas matagal yung kanyang lifespan yung ating protein bags na gagawin. Napansin ko kasi pag walang, walang kusot ay napakadali lang na maubusan ang, sa, ang nutrients, ang dayami. Kaya dinagdagan ko siya ng kusot para mas tumagal yung ating protein bags na gagawin. At nilagyan ko lang siya ng lime para sa ganun ay mabawasan din yung kanyang acidity. At halu-haluin lang natin siya every three days hanggang sa twenty-one days o kaya twenty days. Nasa sa inyo na yan. Para sa ganun ay malambot na malambot ang dayami. Hindi.
At takpan na natin siya pagkatapos na natin siya malagyan. Tinakpan natin nang sa ganun ay hindi anuin ng ating mga alagang hayop at saka ganun ay uminit din ang ating kinukumpos. Mas madali kasing makumpos kung mas mainit sa loob. God bless sa inyong lahat.